Nene Vlogs. Asa ta paingon, Nene Vlogs?
Magsisimba po kami.
Oo, magsisimba. Ano bang araw ngayon?
Martes Santo.
Martes Santo. Ayan.
Kaon?
Kaon lang mi og kuan, something lang. Yan, something lang among kaonon tapos Yan, kaon lang something.
Something.
Makabusog ba yan pa ng something? <laughs> Tapos ano, moadto mi sa mall kay naa mi paliton kay nangingon ang doktor kay kinigong tigulang na ta mga dear, kuan daw kailangan nang i ano yung unsa to machine?
Blood pressure machine.
Oh, blood pressure machine daw mao na to kay di mo ko kahibalo no. Unya, mo palit mi. O de pagkatapos noon, see you later. Alligate. Ayan, nandito na kami sa simbahan. Magsindi lang kami ng kandila doon sa banda roon. Asan ang kandila? Patay ng kandila ating isisindi doon.
Yahoo! Magandang magandang gabi po sa ating lahat. Kumusta, kumusta at happy, happy Easter po. Kumusta ang inyong Holy Week? Kami po ay wala, hindi po talaga kami nakakasama sa mga activity sa church dahil wala, hindi talaga makakalabas. Ito day off namin na taon ng Martes Santo dahil nung Monday hindi kami nakalabas. Kaya ito nagsimba lang kami tapos dumaan kami doon sa mga dito lang sa gilid dito ng simbahan na mayroon ng itinatayong ganito na Station of the Cross. Pumunta lang kami. Actually, hindi pa tapos yan siya. Pero dinaan lang namin bago kami umakyat doon sa nag-attend ng mass. And then pagkatapos ng mass, pumunta kami sa mall. Bumili ako ng blood pressure machine dahil ni-required na talaga sa akin ng doktor na kailangan kong mag monitor ng aking blood pressure o kung ano mang tawag dyan, di ko po alam. So ayun, sinamahan ako ni Nene Vlogs na pumunta sa mall para bumili nung kailangan kong bilhin. Pagkatapos uwi, ayan. Tapos yun na nga, nung nagsimba kami, nag-announce doon na kung sino ang pwede makakasama, invited para doon sa pupunta sa isang lugar para sa Station of the Cross. Kaso lang, ayun na nga po, hindi kami makakalabas. Kaya wala, hindi talaga nakakasama. Wala kahit na anong holiday na mga may activity sana dito sa church, wala talaga, hindi talaga makakasama dahil sa puro trabaho. Kaya ang hirap po talaga ng ganun.
Pagkatapos mong mag-day off once a week, balik, normal trabaho pa rin. Walang pagkakaiba kung anong holiday meron yan. Wala pa rin. Wala pa rin pagbabago. Trabaho pa rin. Pambihirang buhay na yan. Pero ganun pa man, sige lang. Dahil, ayan, ito ang trabaho. So, wala, huwag ka na magreklamo, CEROS HK. Gusto mo magreklamo, di umuwi ka para magawa mo ang lahat. <laughs> Pinapagalitan ng sarili. Ayun na nga po, wala talaga. Kaya, yung mga nakakalabas po ng mga statutory holiday, so, happy, happy po ako para sa inyo dahil nagagawa nyo po yung gusto ninyo. Makakasama po kayo sa lahat ng mga activity sa simbahan. Dahil talagang ako gustuhin ko man, hindi talaga ako makakasama. Dahil nga po doon sa ang aking holiday ay talagang once a week lang, and then yung mga extra na mga statutory holiday, hindi kasi kami pinapalabas ng amo dahil kinakailangan kami sa bahay. Lalo na talaga pag ganun na weekend at saka ganitong mga statutory holiday na kailangan talaga kami sa bahay.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
Oh, ayan. Ayan, eksakto oh, nagitna na to si Mama Mary. Move a little bit ka. Tip, atras gamay, ana gamay.
Ano?
Oh. Ayan, okay, para sa diri sa ako, oh, nasa tunga si Mama Mary. Oh, ayan.
Pero dire, ikaw,
Ayan. Para bugnaw-bugnaw na. Bugnaw-bugnaw res. Dire. Ah, dito din magawas pa ta dito. Magawas pa ta dito kay pikas man to. Ah, diha ko do gawas pwede. Gwapo yung speed ana. Proven ko na ang speed ana kaysa uban brand. Uban nga klase type.
Dili.
Tanaw ta diri ko ano kana.
Asa nang pero asa to sa imuha dire? Kire? Kire o kere? Ay 9 man eh.
Ang kan
Asa imuha ani? Kani guro?
7 oh, mo na siyang ko ano mas barato.
Kini. 799, 799 pareho din. Wait lang. Unsa man tong imuha? Walay Bluetooth, di ba?
Kung i-Bluetooth siguro mo rin ng 9.
And giubanan ko ni Nene Vlogs kay mamalit mi og umong kuan kanang unsa kay tawag ani? Blood machine. Unsa?
Blood pressure machine.
Blood pressure machine. Okay.
Yan, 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 yan.
頭先係邊隻啊？
This one.
呢 one。
Yeah. Pareho na ni.
Tapos
OK。
We will pay first.
lunch 喎。
Oh, sige, pay first.
Yaw,
哎呀，70蚊。
Ay,
yaw chin first.
71。
Ang butas.
Butas pala yun.
Wa, Itutok nimo sa pulso.
24。
Ah, this one for this one. Oh, okay, now I know. And then, kamyong.
Yeah.
Dili maguni siya ang may naghawak dito. Lahi na brod cashier na siya.
Kani siya ato ipatesting sa Ikaw
Promotion.
Yaw promotion.
係啊，買。
Ayan na po at kinabukasan ng umaga, start na po ako mag-monitor ng aking BP dahil kailangan makita yun ng aking doktor sa Tuesday next week dahil mayroon na naman po akong follow-up check-up. So ayan lang po, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin. Ito po si CEROS HK at happy happy Easter sa ating lahat.
Yun na. So, 119 over 75.
Bye-bye po!